Target ka? Yon! Yon! Yo, what's up? Uncle Cet TV. Video natin ngayon guys, gagawa tayo ng pana. Yung panang simple lang, hindi naman yung pangmalakasan talaga. Pero pwede na. Panghuli ng maliliit na isda. So, pangilog. So, bali makasama natin guys. Again, si Papa J.
Yo, what's up?
So, ito yung mga kailangan natin dito. Kailangan natin ng tabla.
Oh, panali pre.
Ito yung gagawin nating panali na ano, yung interior.
Panali. Naglumaan lang.
Pinaglumaan lang para hindi tayo magastusan. Tapos yung alambre. Mamaya papakita ko saan para saan yung alambre na ito. Kailangan gunting, panggunting dito. Tapos meron tayong itak. Pangkayas natin dito sa ano mamaya, sa pinakabahay ng ating pana.
Nakabahay ng pana. AY.
So kailangan natin ng plies. Tapos ito, importante rin to yung sa payong. Ito, ginawa lang ni Papa J ito kanina, yung payong na ano, lalagay sa harapan.
Nakaguide ng bala.
Pinaka-guide ng bala. Tapos grinder. Kailangan natin ng grinder. Walang grinder, pwede naman yung itak lang. Tapos bala natin, cutting disc na para sa bakal, sa pambala mamaya. Tapos ito, meron din tayong balang pangkahoy. Ito yun, para mapabilis tayo mamaya. Tapos goma. Ito, importante. Tapos syempre kailangan natin ng panukat. Saka lapis at ballpen. So, ito yung ginawa natin guys sa stainless to, itong bala na to. Bali bumili tayo ng stainless talaga. Kapal nito pare, ilan na?
4 mm yata on dyan naman.
Mga 4 mm to, mga lods. So ano pang inaantay natin? Tara, simulan na natin. So dito lods, ito lang gagawin natin, 70 cm. So dito tayo mag-start. Kahit maliit lang.
So, tiyagaan lang to guys, tiyagaan lang. Malay mo, swerte pala tong panang magagawa natin. Isang tira, tatlo agad. So ito guys, pwede na to. Okay na yung kanya. Yung kapal ng kanya, bahay niya. Papakinisin na lang natin gamit ang grinder. At saka yung flap disc. Medyo ngalay din sa kamay, masakit din eh. Hindi rin biro paggawa nito guys. Although ito yung pinakasimple, pero hindi rin basta-basta gumawa ng ganyan. Talagang pag di tayo sanay, ngalay-ngalay talaga. <laughs>
A few moments later.
So ito guys, natapos na natin tong bahay niya. Ito na lang, mag-prepare na lang tayo ng panali natin. Gugunting lang tayo dito guys ng panali na ganito. Mas okay din panali ang interior kasi hindi ka na gumastos, matibay pa. Basta kailangan hanap lang kayo ng interior sa bakuran nyo. Yung sira, yung pag wala kayo makita, siraan nyo yung gulong ng kapitbahay. <laughs> Hindi, joke lang. Pwede na to panali. Ito yung sinasabi ko kanina sa payong. Sirang payong. Pag may nakita kayo sirang payong, ito, huwag nyo basta itapon, kunin nyo to. Mapapakinabangan. Dito yan lalagay. Pinakaanuhan natin, guide ng ating bala.
Ito na nga pala yung alambre na sinasabi ko kanina mga lods kung para saan siya at kung paano siya gawin.
Moments later.
Okay, alright na mga lods. Next nating ilalagay guys yung tubo na galing sa sirang payong, pinaka-guide ng ating bala. Sunod naman natin itatali mga lods yung rubber na may alambre na ginawa natin kanina.
Ito guys, ano yun? Yero. Yero na kinat. Kinat lang natin sa yero tapos lalagay lang natin dito. Oh. Yan. Kasi pag lalagyan ng bala yan, pag tumagal, kalalagay ng bala, lulubog yan. Kaya lalagyan lang natin ng patigas niya dyan na kung anong metal. Tapos ito yung ano, yung bayabas. Ito yung itatali natin dito para pinaka sanga ng bayabas na gagawin nating pinaka trigger niya. Tatali lang natin dito. So okay na to guys. Meron pa tayong mga gagawin na naka-ready. Ayan. Tatalian na lang natin yung mga yan mamaya. So at least ito, nakagawa na tayo ng isa. Pwede na to. Ito pala yung bala natin, Lods, na stainless na sinasabi ko kanina. Bali, kinat lang natin to. Ito, pinutol lang, tas pinatulis. Tapos sa dulo, palalaparin mo lang siya. Pupukpukin mo lang. Tapos dito naman yung pinaka pinukpok din natin, tapos nilagyan siya ng uka na ganyan para may lalagay natin siya mamaya. Eto. So sasalat siyang pa ganyan. Ayan. So tara, testing na natin tong nagawa natin. Yun! Yun! Sapul yung leg niya, oh. Oh. So guys, ano, sana nag-enjoy kayo sa paggagawa namin ng pana ni Papa Jay. So comment na lang kayo. Please like, share, and subscribe. At saka follow nyo na rin kami sa Facebook, Uncle Cet TV. Alright. Bye you!
Ay.
Yan. Okay. Yo, what's up, Uncle Cet TV? Ngayon maggagawa pala tayo ng video natin. Ulit-ulit niya, putang ina. <laughs>
Cancel. Pindot ulit.
Take to, take to.